Ayun, samahan niyo ko sa biyahe. Biyahe muna tayo, punta muna tayo doon sa Baclaran. At sana samahan niyo ako hanggang sa makarating tayo doon at mabili yung gusto ko. So yun guys, ayan, galing na tayo sa Baclaran, nakabili na tayo, no? Nabili na natin yung ating pangarap na sinadya kanina doon sa Baclaran. So ayun, panoorin niyo yung vlog na ginawa ko kanina kasi kailangan ko talagang bilhin na yon dahil gustong gusto ko nang mabili na yung bagay na yon. So ngayon, mga pusang gala, yun. Andito tayo ngayon sa may Jollibee dito sa may Tambo, no? Nasa Tambo tayo ngayon. Pauwi na rin tayo. So ayun. Samahan niyo muna ako guys, papunta doon sa pupuntahan natin sa Baclaran. At yun, flex ko lang yung sombrero ko ngayon. Ito. Chicago Bulls sa champion. So yun. Sundan niyo itong vlog natin. Panoorin niyo hanggang sa dulo, no? At tignan niyo yung pangarap ko na nabili. So yun, maraming salamat. Sundan niyo guys. Yan, let's go. Short ride tayo, short ride. Punta tayo ng Baclaran.
So, ayan na nga, narating na nga natin tong Baclaran. At para sadyain ko yung sadya ko dito ngayon dahil wala na tayo masuot. Kaya ito, binigyan ko naman ng pagkakataon na bumili tayo na ng ating pamalit sa ating mga butas-butas na mga brief. Kaya nandito tayo dito ngayon sa Baclaran para bumili. So ayan, nakikita nyo naman, sabi nga ni Mr. Nobody, ayan, nagmekos-mekos dito si nagmekos-mekos dito si Pusang Gala. Ayan, hindi makapili nung gusto dahil magaganda yung maraming mga magagandang design. Ayan, papili-pili pa nga si Pusang Gala. So, ayan, binobola-bola pa nga dito si Kuya. At ayan, nagpapa-charming pa. Kaya ayan, patuloy ang mekos-mekos sa mga brief na pipiliin. Tatlo lang naman ang bibilhin. Kaya ayan, naghanap pa siya, naghanap pa ako niya ng brief na gusto ko talaga. Kasi yung mga brief nila dito sa Baclaran na pinagbilhan ko niyan dati, siguro mga 1 year ago na yung pinaglumaan ko na yung mga butas-butas na rin. So, mga isang taon na pala mahigit.
Simula nung di pa ako nabili. Siyempre, inuuna natin yung mga panggastos pang araw-araw sa bahay. So, ayan.
Yes, Daddy.
Patuloy ang pagmekos-mekos ng brief ni Pusang Gala. So, ayan. Ayan, nagpili pa nga ako niyan. Pumipili ako ng mga brief pero ang ano, bibilhin ko lang naman, tatatlong piraso. So, yun. Paliwanag na nga ako dito. Dahil may napili na ako dito ng ano, mga brief. Kaya pakinggan nyo itong ano, yung mga explain ko rito, mga kapusanggala.
So, ayan, ito yung akin yung XL. So, ayun. Dito yan, nabili namin sa may ano, sa may Baclaran. Saan banda rito? Dito sa may ano, sa may LRT Baclaran. Ito yung binili kong tela kasi yung tela nito kasi talagang ano siya, yung malambot. Siguradong hindi siya makate. Kasi yung binibili ko kasi mga brief dito, ayan, mga ganito, malalambot. May mga brief kasi na mga pag inano mo siya dito, makati yung loob. So, ayun, nabili na natin yung sinadya natin dito sa Baclaran. Pagbili natin ng brief. So, ayun, let's go, bayaran natin. So, ano tayo, may shoutout ka ba? Ayan, ito yung may-ari dito ng ano. <laughs> Ito yung may-ari dito ng binili natin ng brief. Ano pangalan mo, ate?
Lynn, hi!
Ayan. <laughs> Ayan, may kasama pa siya rito. Shoutout, ate.
Hello!
Ano pangalan mo?
Norky!
Ayan, dito yan sa may Baclaran. Sa <laughs> may ano malapit dito? Ayan, ayan. Sa may RRJ Factory Outlet. Ayan. Police station malapit.
Lakwan.
So, andito sa may ano, sa may police station malapit yan. Ay, malapit dito sa may Pure Gold. Ayan, makikita niyo Pure Gold sa unahan. So, dito yan. Dito kami na ano, dito ako nakabili ng yung pangarap kong brief. <laughs> So, ayan. Shoutout na lang sa ano. Bigyan kita sticker, ate. <laughs> Hi, sir. <laughs> So, ayan, let's go.
Wala ka ba daw
Ikaw, kuya, may shoutout ka.
Yung meron ka daw yung gera sa ano?
<laughs>
Iba naman yung sa kanya, Palestine.
Palestine! <laughs> So, ayan, maraming salamat. <laughs>